Nandito kami sa perya.
Yan na yung playground.
Oh.
Hey, Nick.
Para umasenso. Uwi natin, bibili tayo resort.
Go-cruise ship ako.
Yes.
Good morning, everyone. So today, nag-aayos tayo. Yung mga bata nasa baba na. Napakain na sila. And mamaya kasi punta kami ng park. And today is Saturday, um, February three, twenty twenty-four. And naka-zoom tayo. <laughs> Zoom, zoom. Hindi naman. <laughs> Parang pa-foggy yung aking phone kasi cellphone yung ginagamit ko ngayon. Kasi yung camera ko tinatago ko muna. Tinatamad ako gumamit ng camera. Gagamit lang ako ng camera kapag, like for example, malalayo yung pinupuntahan namin. Ayan. So, ngayon naman is malapit lang naman. So, phone lang yung ginagamit natin. And, ayan. So, nakikita niyo naman na, na nag-aayos ako. Gusto ko lang mag-ayos para naman ano yung ating mukha. So, nag-nose line lang ako ng konting-konti. And ngayon, maglalagay tayo nitong hypoallergenic na ano siya, para siyang ay something na, uh, ang tawag na ito, parang, ayun o, kita nyo, ayan. Ang ganda nito, super. Gustong gusto ko to pag sa nose, nagno-nose line ako kasi, um, ang ganda ng shiny niya. Shining, shining, shimmering armor, charis. Tapos nilalagay ko rin siya dito. Okay, labas natin ang kotse.
Bakit?
Yun.
Bakit bata pa?
<laughs> Bakit sila tumatawa?
Bakit bata na?
Diyan ka lang, ha? Huwag ka malikot.
Mama, bakit? Mama, bakit bata na yung bike ko?
Bike?
Bata.
<laughs> Baliw itong asawa.
Bakit bata na bike ko?
Baka inano ni Papa. Papark lang natin dito. And we're going to Taguig.
Two. No.
We will see if there's a playground sa Taguig. And ayun. And si Abby ang magbo-drive. Kasi hindi ko pa kabisado masyado papuntang Taguig.
No, ikaw. No.
Sa Makati kabisado ni Mama, pero sa Taguig hindi.
No, ikaw yung.
Ha? Lahat? Hala! Hala!
Ano tumatama yan?
Lahat!
May pa ako.
Malvin, wag kang maggalaw dyan.
Ala, oo, may pako.
So, ayan mga Mima, nasa Taguig na po tayo. And ang ganda talaga ng Taguig mga Mima. Super duper ang ganda. Namin yung park dito sa Taguig kasi meron kaming na-search sa Google na ano, pupuntahan namin playground para sa mga bata.
Kami. Stoplight. Ah, kaliwa. Kaliwa siya. Ganda, oh. Ano yan? Yan yung ano, di ba, babe? Yung pinuntahan natin.
Ah, dito tayo, S M Aura.
Ah, ah. <laughs> Yan yung pinuntahan natin.
Saan ba tayo?
Ang ganda, oh.
Hindi, hindi ba to? S M Aura ba yung inano mo?
Hindi, hindi siya S M Aura. Playground something yun eh. Yan tayo pumunta, di ba?
S M Aura.
Ah. Ganda naman ng S M nila. Ano, nag-fog.
So ayan mga Mima, malapit na kami dito sa ano, yung hinahanap namin playground.
<laughs> Salit.
Pagalang mo.
Dito sa Taguig, napansin namin is more on ano sila, may mga trees, ayan oh, kita nyo naman sa mga daanan, no. Sobrang aliwalas ng daan at wala talaga makitang lubak-lubak dyan, as in.
Be on the ride. Ayan na yung S T I. S T I din pala sa Taguig, ah.
Tapos dito sa playground na to, <laughs> nakita ko yung ano, yung S T I, meron din pala dito sa Taguig.
Ayan na yung playground. Market, market. Muna tayo. Wala, di kita. Market, market.
Dapat dito pagka
Ah, nandito kami sa perya. Eh, nagala namin mga bata.
<laughs> Sa perya tayo.
Ayan pa, carousel. Sa Ferris wheel. Sa doon yung mga kotse.
<gasps>
Ito kami sa Samboa.
Sambo. Pila tayo dito sa time zone. Time zone na maliit. Sila Clyde.
Daming tao dito.
Yung dalawang bata, oh, na ready na. Ready na mag-ride. Ay, right, left, left. Calvin.
So si Clyde dito, medyo nahihirapan kami i, ano, iurong kasi nga nabangga na dyan sa may garden banda.
Si Ace. Ay, Ace. Hey! Mabagal din kila Ace. My God. <laughs> Ang bagal! Ace, ano yan? My God, ang bagal naman ng train mo. Train ba yan? Bus! Bagal, Ace! Ni. Ba yun? Walang kwenta. Ha? Mabagal yung iba.
Parehas lang.
Parehas lang. Three minutes. Ikot kayo, Ann.
Pagod na.
Wala na?
Pagod na eh. Mabagal lalo.
Pi Lipat tayo sa ano, sa, sa kabila.
Dalawang token pa eh.
Ha?
Ay, anim.
Ah. Dito muna kami sa market, market. Ha?
Ipapark ko na.
Park muna. <laughs> Kasi ano, mamaya na lang hapon kami pupunta dun sa, ano, pupuntahan namin yung playground. So, sobrang saya ng mga bata dito. Mas mabilis pa yung Sunny. Tagaytay. <laughs> Tagaytay ako sa Robinson din. Eh. <laughs> Ay!
Naman yung nag-rides mga mima, sinamahan ko si Clyde kasi nagpapalipas oras muna kami dito sa Fiesta Market dito sa Taguig kasi medyo mainit pa dyan. Mga two o'clock ata yan ng hapon, tirik na tirik pa yung araw, so ito muna yung ginagawa namin.
Yun na yung playground.
Ah.
Init.
Yeah. Tara.
Ah, higaw.
Susunog balat ng mga bata.
Kulit eh. Kulit oh, tingnan mo, oh, tumatak. Ah, ang dami.
Ayun o. Dapat kaya yun.
Ha?
Nagano. Sabi.
Si Ace, pwede siya doon, ay. Mas maliit. Ang init. Si Clyde. Laki dito. Hanapin natin si Clyde dito. Ayan si Clyde. Yun. Lalakad siya. Dapat naka-shoes ka, Clyde. Sa Google ko lang to nahanap eh. Malapit lang pala siya katabi ng market market.
Right! Right!
Hi, Clyde.
Sa taas!
Akyat! Be careful ah.
So dito mga mima, uh, umaakyat na si Clyde dyan kasi gusto na mag-slide.
Dapat naka-shoes ka eh.
And itong playground na to, medyo malaki siya. Pwede sa mga malalaking bata kasi, um, yun nga, pangmalakihan siya.
Ah, umakyat na.
Ayan, sobrang taas nga niyan eh.
Slide!
Pero na, nakaya ni Clyde mag-slide dyan.
Na, ayan siya mag-slide.
<laughs> Sobrang natuwa siya. So,
Kaya niya? Sana.
<laughs> Si Ace nasa kabila kasi mas pangliit doon. Dito pang malakihan na dito. Toddler and kids. Ay, toddler pala doon sa kabila. Ito pang ano na talaga, pang malakihan na bata. Ayan na, si Clyde. Ayan, katabi lang siya ng market market. Ayan, market market na to. Ayan. Umikot lang kami dito kanina. Tapos, nagpark kami dun. Dapat pala naka-shoes siya. Ito si Ace. Wow! O dyan, slide, slide. Ah, takot siya. Wait ah. Be careful. Andun si kuya sa kabila. Ayaw niya dun sa kabila. Mainit masyado dun, oh. Kaso mataas kasi dun eh. Slide ka. Kaya gusto niya i-try sa kabila. <laughs> Ang bilis. <laughs> Si Ace nasa taas. Ayan na. <laughs> Dahan-dahan, Ana. Dahan-dahan. Ano eh. Ah, ito yung pang small. Mga pang toddler. Ah. Sa kabila kasi more on adventure. Yay! Ayan na yung ating big boss. Ayan. <laughs> Slide. Oh, wow. Naglaro lang.
So mga mima, after namin sa Taguig, dito naman kami sa Ayala.
Dito, maganda.
And ayun, naglaro na naman yung mga bata dito sa ano na to, playground din siya, pero mga balloons naman siya.
Mm. Si Clyde.
Si Clyde, overtime na.
Kaya nga eh. Ha?
six twenty na. Overtime na si Clyde. Walang sumisit ah.
Lamig, no? Sa Tagaytay tayo.
Oo, oh, lamig. Ah, lamig.
Sa Ayala kami. Yung buhok ko, wala na. Yung itsura ko. Yung dalawang bata naglalaro.
Ah, si Ace.
You know. Nakay-ay ata.
Ah, dalawa sila nandoon.
Ay, <laughs> nangangagaw. Nangangagaw si Ace. Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Inom tayo ng ating kape.
Diyan sa Ayala mga mima, sobrang lakas ng hangin and malamig talaga siya. Akala mo naka-aircon ka.
Latte.
Alam mo kung ano yung nasa isip ko?
Ano?
Kailan, uh, kailangan na natin mag-ibang bansa
Bakit?
para umasenso. Gawin natin, bibili tayo resort.
Go-cruise ship ako.
Yes. Magpapadala ka na ng pera.
Gusto mo ba yun?
Yes. Ako, magiging house husband.
Dalang kita ng two hundred fifty.
Alagaan mo mga anak natin. Huwag mo, huwag ka mag-alala.
Kaso mag-aaral pa ako ng ano, two months training.
Hindi ko pababayaan mga anak natin.
Cruise ship.
Yes.
Mga mima, nakauwi na kami ng bahay. And dito, kung mapapansin nyo, nasa C R kami. Kasi um, may inaayos si Hubby dyan, yung shower namin, tumutulo na naman.
Dito ka mag-gym or siya, ano?
Dito lang tatakbo.
Ha?
Dito na lang muna. Bukas ako tatakbo sa ibang lugar.
<coughs> Ibang lugar,
Ibang lugar sa gym. Saan pa ba ako tatakbo?
Ah, ano ba? Ibang planeta ba? Evening, everyone! So, andito na kami sa bahay. It's, um, actually, seven fifteen na ng gabi. Kakaga-, kakauwi lang namin galing Ayala. After namin dun sa market-market, pumunta kami sa Ayala. Ngayon, magre-remove tayo ng aking makeup. So, meron akong i-share sa inyo. Sobrang napakaganda nitong micellar water na to, na ginagamit ko talaga siya. And since nung nagpunta ako sa Japan Miniso, so ayan, so ito siya, micellar cleansing water. Ayan, ang ganda nito. Super ganda, super mild, walang kang maamoy na like parang pabango or ano sa micellar water. Itong si micellar water na to, meron tong amino acid plus. Ito, hindi ko siya mabasa kung paano siya basahin.
Sabi ko dito mga mi, ang mga mima is acid, acid and amin mine. So yun pala, ang meaning pala niyan, I mean pronunciation niyan is acid at saka amine. Amine.
Itong micellar water na to, nakita ko lang to sa Japan Miniso. And binili ko siya kasi naghahanap ako ng micellar. Unang ginamit ko micellar is yung micellar na is yung Garnier. So, ito na yung sumunod. And as you can see, sobrang laki niya, no? Medyo matagal-tagal ko rin siya nagagamit. And nakakatanggal to ng makeup talaga. As in super, nakakatanggal siya ng mga makeup. Papakita ko sa inyo. And nakalimutan ko yung price nito. Pero basta mabibili niyo to siya sa, ano, sa Japan Miniso. So, bali pag ako nagmamicellar, hindi ko na siya masyadong tinatagal sa face. Kasi, ayan o. Wow! Grabe! Makeup ko yan! Tingnan niyo naman. Sabi ko sa inyo, natatanggal. Grabe talaga. As in, makatanggal to ng makeup. Ayan. Tapos, ang gustong-gusto ko talaga tong micellar na to. Kasi natatanggal niya lahat, nakikleanse niya lahat yung ating mga makeup. Kahit wala nang makeup na nakalagay dyan. Ayan, pakita ko sa inyo. Tanggalan natin ulit. Ang dalawa na. Meron pa din yan eh.
Tingnan nyo. Diba? Grabe siya makatanggal ng makeup. Wala kang maaamoy dito. Talagang natural lang siya. Hindi siya amoy alcohol. Ayan. So, meron tayong pangalawa. Ito yung ating pangatlo. Nakakalinis siya ng face. See? Yung akala mo lang na nagtanggal ka na ng makeup na tapos na. Pero no. Meron pa rin siya. Matatanggal at matatanggal pa rin yung ating dumi. I mean, yung makeup natin. Tingnan nyo. Look. See? Ganun siya kaganda, guys. Kaya sobrang nagustuhan ko talaga to. Ngayon, maghihilamos na lang ako ng cleansing water natin.
I told you.